R M N Drama presents Handumanan sa Usa Ka Awit. Ano pa da sayang suwatampo karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Marpit, North Cotabato. Apan ana-ana karon sa Davao City. Ang atong tatampo nagdasingan nga Boboy. Boy.
Recorded by Xthunder Gaming.
Ayaw mo kahibong nganong gipatawag ta mga batanon.
Um, unsa day inyong tuyo namo, Commander?
Gusto lang akong ipaabot ninyo kung unsa ang gihimo sa gobyerno batok nato mga tawhan sa bukid.
Um, ha?
Wa sila gihimo nga kaayuhan batok nato. Ila tang gidaog-daog, gipasagdan. Wa ta nila hatagi og bili.
Diin man day kagikan, Buboy.
Gipatawag mi ni Commander Dayo, ma.
Unsa may gibuhat ninyo didto?
Wala man pa. Igo raming gilektsuran. Istoryahan nami.
Uh, Kung kumbensihon gani ka nga paapilon anang ilang pundok, uy, ayaw gyud pagsugot ha.
Pa.
Kanang mga tawhana kontra na sa gobyerno. Tanan nilang gibuhat supak sa balaod. Mao nga paglikay gyud nila, nakasabot ka.
Konsyal!
Ah, o pa.
Konsyal yun!
Eh, nay nangita nimo pa.
Konsyal!
Unsay problema?
Tabangin mi, Konsyal!
Ha? Nga naman?
Nami kauban nga nadunggaban. Guway makada sa ospital. Tabangin mi!
Ah, kadot kadot kay kuha na ko ang motor.
Unya, kumusta man ang imong gitabangan dong?
Okay na, nadali og tabang sa mga doktor.
Ah, maayo hinuon.
Um, pa. Hapit naman ang eleksyon. May pagmudagan kag kapitan eh.
Hmm.
Ah, maayo pagmudagan ka. Basta nagbakadaog ka.
Ito.
Kay, total, kugihan ka man. Dali man kanilang maduol.
<laughs> Ay, nindot sa nang inyong nahununaan. Ah, sige. Karong eleksyon sa barangay, mudagan ko pagkakapitan.
Ah, congrats, dong! Nakadaog gyud ka!
Congratulations pa! Kapitan na gyud ka!
Ay, salamat kaayo sa inyong suporta.
Um, pa, unsa man ang papel nga imong gibasa?
Gipatawag ko ni Commander Dayo.
Um,
Oh. Unsa, dong? Unsay gipatawag ka?
Nagpadaog suwat ang commander sa mga N P A. Nga gusto siyang makigsulti nako.
Unya, imong adtuon.
Makigatubang ko nila.
pa, pag-amping ha?
Salamat nga imong gipatalinghugan na akong pagdapit nimo, Kapitan Dudong.
Unsa imong tuyo nako, Commander?
Una, gipalipayan ko ikaw sa iyong pagdaog isip barangay kapitan.
Salamat, Commander.
O karon, kay ikaw man ang bag-ong kapitan dinhi sa atong barangay. Mangutana ko nimo, unsa man ang imong programa nga dili mi maapektuhan ug dili mi madisgrasya?
<sighs> Pasayloa ko, Commander. Pero dili ko mahimong mulimod sa mga sundao nga naay mga N P A dinhi sa among dapit.
Oh,
Ug mohangyo ko nimo, Commander. Ayaw mo pakita dinhi sa among dapit. Ayaw mo paglakaw-lakaw kay karong pila ka mga adlaw. Daghan ang mga sundao nga moanhi dinhi. Kung mahimo, biya mo dinhi sa among dapit.
Kapitan!
Recorded by Xthunder Gaming.
Ah, kun mauna, posible nga masuko nimo ang komander sa mga N P A, dong. Kay imo man kahang giingnan nga papahawaon sila ining atong dapit.
Mao ginay mahitabo day.
Pag-amping na gyud pa ha?
Sa tanang higayon nag-amping ko. Pero kung itugot sa higayon nga mamatay ko, wa ko'y mahimo.
Pa.
Boboy!
Oh.
Tawagan ang imong mga igsuon kay mga na ta.
Si Papa di, ma.
Naa pay gilakaw. Ni teksto nga paunahon lang una tagkaon. Asa naman ang mga manghod nimo?
Hindi, dali na mo, kay mga na ta.
Ay!
Ah.
Oh! Oh!
Ma, mga N P A!
Sisig ang ilang bay. Kuha kung may armas bas, Kapitan.
Unsa may inyo tuyo namo?
Kuha na mo ang armas ni Kapitan.
Wa may armas ang akong bana.
Ah, abi ni mo cellphone.
Ah, ah,
Ah, ayaw lang niyo kuha ang cellphone na mo!
Kuha na ko ang tanan nilang kontak. Kay basig manawag ni og mga sundao.
Unsa? Mao na ilang gibuhat.
Opa, gikuha ang tanan na tong cellphone.
Di ni mahimo. Nigara nagmaayo ang mga N P A. Kinahanglan nga mulihok nako.
ah, unsa may imong buhaton dong?
Mo request ko nga pabutangan og detachment sa mga sundao kining atong dapit.
Pa, nabe balita pa nga nasukog maayo nimo mga N P A.
Kay nanay detachment kining atong dapit.
Opa, og nagbahad ang mga N P A nga ilagid ko nakapatyon.
Unsa? Nagpadayon sila sa pagkukot ako. Di ko magpadakop nila. Muadto ko sa kong kagawad.
Tagulin ka! Tagulin!
Salamat, kagawad.
Gilutos ka na gyud ay sa mga N P A.
Oh, oh kagawad. May gani kay Agos lang nalipat. Ah, kagawad. Nara mga N P A.
Ako rin bahala nila.
Ha, si Kapitan, ha? Ipagawas, Kapitan!
Uwa man din si Kapitan.
Ipagawas ka ni!
Uwa mo ko makakita ni Kapitan.
Higahin ka!
Ginoo taon. Panalip di ang akong kagawad.
Ayaw.
May pagpatyo na ka na mo!
Maluoy mo. Maluoy mo. Ayaw, ayaw.
Ginoo ko. Ilang gipatay si kagawad.
Maayo gani kay way daotang nahitabo nimo.
Gikaluy-an pa intawon. Pero ang usa sa akong kagawad ilag yung napatay.
Pangitaan niyo! Kilalang magasin buhi!
Uy,
Oh, dong, naa na sad ang mga rebelde, dong.
ilang gipangita. Pagamping mo ha. Kay mutago ko rin suyo. Ako sa panidad ko nung sila buhaton.
Uy, iko! Oh, uy, iko!
Buhi,
Ginoo ko, ilang gihostage ang akong pamilya.
Kapitan Lulong! Pakita lang ako! Kay kung dili ka gani mo gawas, patyon nako imo asawa!
Ginoo ko.
Way manawag ko sudaw, ha? Kung na kay manawag, patyon sa mga!
Kayo pa na ko sundaw.
Ay, tara! Yes, Kapitan! Yes, Kapitan! Ya!
May nakakita na ko, mudagan ko.
Uwi! Uwi ang may kamot! Si Kapitan ang tuyo!
Kung na, kung na!
Salamat kay ilang gibuhian ang akong pamilya. Adto ko sa may kalubihan. Ay, ah, Sila, eh, mukatkat ko sa lubi. Ah,
Pinaryo, pinaryo! Pinaryo!
salamat kay wa ko nila makita. Nga sa ibabaw sa lubi. Ah, hindi pa man ako ng akong cellphone. Manawag ko sa mga sundalo.
Ah, salamat intawon nga naluwas ka, dong.
May nalang gani kay wa ko nila makiti o nakapanawag din ko sa mga sundalo.
Yawa na mo ganina pa eh. Abi na ko, mamatay na tang tanan.
Gikaluyan pa intawon ko sa Ginoo, anak. Ay naman ang mga rebelde.
Nakaigis pa. Kay nakabantay man sila nga naanay mga sundao.
Andamang inyong mga gamit.
Ha?
Oh,
Nga naman pa?
Mamiya taning atong dapit.
Unsa?
dong.
Di na ito paaboton nga mga matay tang tanan. Mubiya ta dinhi. Mangita tag dapit nga layo sa peligro. Mas nagkinahanglan ko ninyong akong pamilya.
Pa.
Moadto tas Davao City. Ug didto magsugod ta sa bag-o natong kinabuhi.
Am gibiyaan ang among dapit nga gitawag namo og pugad ng mga N P A. Nibalhin mi sa Davao City. Ug didto nagsugod mi sa among bag-ong kinabuhi. Nipalit si Papa og yuta og tricycle nga mo'y nahimo namong panginabuhian. Sa pagkakaron, may mga trabaho naming iyang mga anak. Og naa mi sa ospital sa Davao City nagserbisyo. Dinhi na lang kutob, daghang salamat sa pagtaga ning akong suwatampo. More power sa R M N.
Recorded by Xthunder Gaming.
Mao kitang mga higala ang suwatampo ni Buboy nga taga Marpit North Cotabato. Uban sa awit ngayon kapangayo, awit nga nagulahan, God Will Make a Way. Ang mga kaagi gibuhatan na duwa sa radyo ni Ricky Porsuelo Garing ug ubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusap mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang ni ining tulumanon. Handumanan sa usa ka awit, care of R M N Production Center Studio, third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.